Hello, hello, Cancer Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong special, special reading for today. Ito po ang inyong pera and career reading para makuha po natin ang frequency and energy ng kaperahan ninyo and career nyo this time. So, tulad po ng kagawian, Cancer, kung ano lang makaka-resonate kayo ha, and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Cancer yon. Kaya relax ka lang, take a deep breath, and kunin mo lang yung makaka-resonate ka by using your intuition na bigay sa iyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. Thank you po again for all of your donations and also for not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong suporta and pagmamahal sa ating channel. Thank you po again and again and again. Thank you very much. So Cancer, ano ang naghihintay sa inyo ngayong time na ito for your pera and career? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the King of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Page of Cups. In the area of what you need, you have the Four of Swords. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Judgment card. Beautiful. In the area of your near future, meron kang, wow, Nine of Cups. Kung kayo po ay lagi nanonood sa ating reading, alam nyo na kapag lumabas si Nine of Cups, there is a confirmation for you to make a wish. Because Nine of Cups is a wish fulfillment card. Kaya pwede mong i-pause ang video, pumikit ka muna, um, mag-wish ka, habaan mo kung gusto mo, be concise, be precise, anything that you want para marinig ng spirit guides mo yung iyong frequency and energy para ma- mas mapabilis ang pagtupad sa iyong mga wishes today. So Cancer, congratulations, meron kang wish fulfillment in your near future. Pag-usapan natin yan later. In the area of your challenge, you have the Eight of Pentacles. In the area of what you need, you have, uh, in the area of your fortune, you have the Two of Wands. Congratulations. Maganda ito, may travel ako nakikita and then quick decision. In the area of your divine advice, meron kang Eight of uh, Swords. Dalawang eight ka lang dito, you're abundant. Abundance is yours. Congratulations, Cancer. And then your outcome, you have, wow, the Wheel of Fortune. This is something na kailangan mo talagang ikatuwa. Turning your fortune into your favor. Congratulations. May mabilis na darating sa'yo. Everything will work out this time. Congratulations, Cancer. So, at the bottom of your deck, you have the Two of Cups. Wow, two, two. You're also aligned with your um, actions, aspirations, and dreams. Congratulations. Your higher ups are working endlessly para ipagkaloob sa iyo yung mga bagay na karapat dapat mo makuha this time. So make sure you listen to your intuition, you listen to your spirit guides, meditate para mas mabilis mong makuha yung mga bagay na yan, para mas mabilis mong talagang ma- maramdaman at makuha yung mensahe nila for you because you are aligned with their wishes, with their plans, uh, with whatever na bagay na gusto na ipagawa sa'yo, gagawin mo this time. So congratulations. This is really a blessed, blessed, blessed reading for you, Cancer. Especially you have the Two of Cups. Two of Cups is a card of agreement, meeting in the middle, uh, getting that yes, getting that promotion. Contracts are here.
I'm hearing the job is here for you. Makukuha mo na siya. For those, I'm hearing talagang mapapaabot mo sa kabilang kampo yung mga bagay na gusto mong ipaabot, yung mga concerns mo halimbawa, kung ikaw ay may concern sa kumpanya mo o sa pinagkatrabahuhan mo, if you're trying to get an aumento sa sahod o kaya promotion or anything of or if, of if anything na gusto mong ipaabot sa iyong boss o sa iyong supervisor, talagang feeling mo ikakaangat ng iyong trabaho, ikakaalwan ng iyong posisyon sa trabaho. I'm hearing you will get uh, that uh, message across. Magkakaroon kayo ng agreement. I'm seeing that you will be heard, you will be seen. So congratulations. I'm seeing someone getting that job. So nasa lingering ng background mo this time, Cancer, ang Two of Cups. Congratulations. Start na tayo at the center of your reading. You have the King of Pentacles. King of Pentacles is the man of really doing everything that he can para ma-produce yung mga bagay na gusto niyang i-produce. Meron siyang binibuild at yung binibuild niyang yon ay mga bagay na pinaghirapan niya. Matagal na matagal na panahon na at siya ay nagtatrabaho ng walang patid. Pero si King of Pentacles ay ang uri ng tao na sigurista. Uh, hindi siya maglalaan ng oras, atensyon o pagod sa isang bagay na hindi niya iniisip yung outcome at hindi niya binubusisi o kinakalkula yung magiging kalalabasan ng lahat-lahat. So make sure this time around, King of Pentacles, sa element mo, Cancer, that you are, I don't know why, parang ikaw yung tipo ng tao this time na talagang nobody can stop you from acquiring what you want. Parang lahat gagawin mo. I'm seeing someone having two jobs or thinking of uh, applying for a different job. Kasi parang nakita ko dito meron kang makukuha na parang agreement or oo for someone, a client or a boss. I'm seeing na parang makukuha mo na yung tugma, katugmaan do sa mga bagay na hinihiling mo at gusto mo makuha. I'm seeing someone talaga traveling and getting that job from someone. Um, meron dito, nakikita ko negotiation for a certain uh, pagbebenta. Ano kung benta ng lupa, benta ng bahay, o pagbili. Because I'm seeing talaga a transaction and you will get the um, yes card o kaya the approval in your favor. But here, nakita ko si King of Pentacles pagod na. You're very, very tired, Cancer. Uh, marami ka nang inatupag at pilit ginawa para magkaroon ng pera. I'm seeing someone na merong inat- inatupag ka nakaraan pero parang hanggang ngayon, walang, walang development o walang action o halimbawa hindi pa umaayos ang lahat. I'm seeing someone nagtayo ng negosyo, whether tindahan ito, pero matumal lang kita, and you're thinking long, hard enough kung paano mapapalago ang kita, kung paano um, magkakaroon ng income. Ano. So ngayon, nag-iisip ka na iba't ibang paraan. But for some, I'm hearing, yes, yes, merong agreement, may makukuha kang sagot na yes from someone na matagal na matagal mong hinihintay this time regarding in your kaperahan. I'm seeing someone is coming back in your life, uh, nagbabayad ng utang. That's what I'm hearing, magbabayad ng utang and then magkakabati na kayo because this is someone na matagal mo nang hinihintay na magbayad.
Ano? Because, um, I don't know why, bigla ko nakita parang nasirang relasyon because ang tagal na umutang, hindi nagbayad. So ngayon parang babalik siya to give you your money, to give back your money. And ngayon may meron ka ng capital to start over or para may paggastos ka for the next week, for the next month. Congratulations. King of Pentacles being clarified by the Four of Pentacles. Ooh. So dito nakikita ko, meron mga bagay ka talagang hinihintay. Yes. You're holding on to something. Like I've said, meron kang hinihintay na parang oo, o kaya pagbabalik ng someone na may magbibigay sa'yo ng monetary o kaya uh, abundance this time kasi parang matagal tong napangako sa'yo. So ngayon, you're holding on to those things na parang meron kang inaasahan from someone. But for some, nakikita ko dito na don't hold on daw sa mga lumang paraan mo kung paano mo ina-approach ang iyong kaperahan o iyong negosyo o kung paano ka kumikita this time. I'm seeing na kailangan mo daw maghanap ng bagong strategy, bagong ways for you to be able na makakuha ng mas malaking uh, pagkakakitaan. Parang yung dati hindi na siya uubra, kaya kailangan mo na i-let go. Yung mga old ways, mga dating trabaho na feeling mo, hmm, may aasahan pa ba ako doon? Kung wala, siguro kailangan ko na mag-move on. Kung meron kang in-applyan three weeks ago, four weeks ago, and hanggang ngayon wala pa rin tawag, maybe kailangan ito ng puntahan mo. A new way or a new job or a new application, ito magbibigay sa'yo ng mas magandang agreement and mas magandang result kaysa dun sa dati. So, make sure iwan na yung mga nakaraan. Uh, parang huwag ka na maghintay daw. And also, let go of a past experience na pumipigil sa'yo sa pag-acquire ng mga kaperahan this time. I don't know why, baka meron kang nangyari before na parang rejection or pagkalugi. Kaya this time parang ingat na ingat ka at parang ayaw mo sumubok o sumugal. So ngayon ang pagkakataon na gawin yon because may nakikita naman dito na parang agreement and um, uh, meeting up with a potential client or a potential business partner or a potential boss. Ano? In the area of what you want, you have the Page of Cups. Page of Cups all about you trying to find a way. Ngayon parang nagiging mas creative ka, nagiging parang maparaan ka, imaginative ka this time. Parang paano kaya, no? Ang hina-hina ng kita ng ng tindahan ko, paano ko kaya to papalago, paano ko kaya papadami yung kliyente ko, ganyan yung kita. So ngayon naghahanap ka ng iba, ibang paraan. Halimbawa, magbebenta ka ngayon ng mga palamig, o kaya aalisin mo na yung mga uh, grocery, yung mga benta na hindi naman talaga natitinda. So maglalagay ka ng bago. So ngayon naghahanap ka ng gimmick in order for your negosyo na parang lumakas o mas dumami ang kita. For some, I'm hearing na ngayon sa trabaho, nag-iisip ka ng paraan kung paano mas tataas ang iyong performance o mas magiging maayos ang pakikitungo sa'yo ng someone in your uh, workplace o sa family. Ngayon, you're really, really very active sa paghahanap ng paraan. I'm seeing someone na parang may inoohan na na sideline o bukod sa iyong main job, pagka-uwi sa bahay, meron ka pa ibang aasikasuhin, may bagong trabaho ka pang aasikasuhin kasi nakikita mo yung potential of a uh, another income there. So parang ngayon, pagod na pagod ka, sirang-sira na yung parang schedule mo of the day because ang dami mo tinanggap na other um, negosyo or other sideline. Kaya parang pagod na pagod ka na, no? Because Page of Cups all about you not trying to Uh, parang ayaw mong palagpasin eh, yung pagkakataon. Parang pag lagi may binibigay sa'yo na opportunity ang someone sa buhay mo, parang i-grab mo agad. Sige, sige, kaya ko yan, gagawin ko yan. Uh, mag-aalaga ng bata, sige, punta, um, magbabantay ng ganito, pupuntahan mo, sayang yung kita, sayang yung bayad. So ngayon, lahat tinatanggap mo kasi ayaw mo sayangin yung pagkakataon at opportunity. The Page of Cups, oh, Nine of Cups, wow! Being clarified by the Nine of Cups. Now, you want to have a a wonderful, wonderful na pagkakakitaan o pagkakaabalahan na magbibigay sa'yo ng fulfillment. You're wishing for something. Meron kang hinihiling. Since dalawang beses siya lumabas dito, I'm hearing you're trying to manifest something about your money. I don't know when nakakita ko ng gustong tumaya. Parang may tinatayaan ka o meron kang hinihintay na kaperahan o meron kang sinalihan na something na inaasahan mo yung, yung, yung price doon. Kaya ngayon parang gusto mong, gusto mong magtutuwa o magkatalon sa saya because there's something na talagang hinihintay mo this time. I don't know why, pero ito yung bagay na you're waiting for something eh, with the Page of Cups eh. Talagang nakatutok ka doon, hinihintay mo yung resulta ng bagay na yan. Probably an agreement or a negotiation with a business partner or a um, trabaho na in-applyan mo before, and yung oo na yun, yung resulta na yun ang hinihintay mo. At kapag nakuha mo yun, nakikita ko talaga magiging masayang-masaya ka because ang tagal mo itong dinadasal. Ilang beses mo itong dinadasal sa Diyos from, for like weeks now. At nakikita ko na talagang ito lang talagang hinihintay mo. Pag ito dumating, talagang sobrang saya mo. Ano? But in the area of what you need, ito daw kailangan mo, sabi sa'yo ng spirit guides mo, Cancer, you have to take a rest. Take a rest muna. Huwag mo puwersahin ang mga bagay-bagay. Huwag mong puwersahin ang sarili mo. I know na kailangan-kailangan mo ngayon ng pera. I completely, completely understand that. Pero sinasabi ng spirit guides mo na minsan magpahinga ka din. Ilaan mo din yung oras mo, uh, attention mo, at saka uh, puso mo para magpahinga. Kapag nasa bahay, pahinga. Laanan mo to ng oras, hindi dahil sa, eh, wala nga akong pera eh, kailangan ko kumayod o kumayod. Pero lagi mong tandaan na isa sa mga kapital mo ay iyong katawan, ng iyong isip, ang iyong puso. Yan ang iyong magiging puhunan sa lahat ng iyong gagawin sa usaping pera, Cancer. So make sure na bigyan mo rin ng oras ang katawan mo para magpahinga. I'm also seeing here na huwag mo daw puwersahin ang mga results. Huwag mo daw kontrolin. Let it go, let it flow. If it happens, it happen, happens. If it, if it's yours, it's yours. So make sure this time na parang magkaroon ka ng uh, peace in your heart, kalinawan sa iyong isip na, ah, okay, kung akin to, akin to, hindi ko kailangan puwersahin, hindi ko kailangan mag-worry, hindi ko kailangan mag-struggle, hindi ko kailangan mak- makiusap, makaawa, o lumuhod, o talagang dumungaw doon sa opisina araw-araw para lang ipagkaloob sa akin yung matagal ko nang hinihiling. I will just do my best and let God do the other half of this dream of yours. Okay, Cancer, make sure na i-rest mo daw yung mga bagay sa buhay para mapanatag ka rin at mapangalagaan mo ang sarili mo.
The Four of uh, Swords being clarified by the Page of Cups. Dalawang beses lumabas ang page. I'm seeing here talaga na you're waiting for something. And this waiting re- requires you na magpahinga. In this pahinga moment mo, Cancer, dito mo rin unti-unting isipin, ah okay, siguro for the next three weeks, next four weeks, ano kayang gagawin ko? Yung, yung taimtim lang, yung um, maaluwan lang na pag-iisip, maaluwan lang na pag-brainstorm sa sarili mo na, ah okay, siguro kapag hindi gumana to, ito na lang gagawin ko next time. Pero sa isip mo, huwag mong pepwersa yung sarili mo na, ah, kailangan ko ito gawin. Huwag mong samahan ng, um, ng alala o worry. It's just that parang nilalatag mo lang yung mga for the next three weeks, for the next four months, ganyan, nilalatag mo yung mga plano mo kapag halimbawa hindi umubra yung isang bagay. Uh, magkaroon ka doon ng kapayapaan sa puso mo na kung ano man ang mga magaganap, it is for you. At kung meron mang hindi, God is redirecting you to another path. At yun ang kailangan mong hanapin in your imagination, okay? Especially you have the Wheel of Fortune here. Maganda naman ang kalalabasan nito. It's just that you need to take a rest and don't force anything, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Judgment card. Judgment card is all about you. Parang may nagising ka sa isang katotohanan eh. Nagising ka sa parang, okay, hindi na to nag-work. Okay, itong ginagawa ko, nagkasayang ko ng oras. Um, parang hindi worth it ang lahat ng ito. Parang yung pinagsikapan ko, hindi siya tugma sa sweldo ko. Ganyan. Parang feeling mo, nag-exert ka maraming effort at hindi siya bumabalik sa'yo in terms of sweldo o benefits. Ngayon parang nagising ka na in terms of like, you know what? Baka ito na yung panahon para kumilos ako. Kaya may pagising, may judgment, may pag-action. So ngayon, marami kang ginagawang kakaibang pa- pamamaraan, especially with the Page of Cups. Nagiging imaginative ka sa pag-approach mo sa iyong pera and nire-require ka talaga ng spirit guides mo, Cancer, to let go of something in the past para tong action at pagising mo ay mauwi sa magandang uh, kahahantungan at hindi siya masayang, okay? The Judgment cards being clarified by the Six of <laughs> Yes, the Six of Pentacles, correct. Sabi ko kanina, para may pag paggising because na-realize mo na yung binibigay mo ay hindi bumabalik. Ganon si Six of Pentacles eh. Yung lahat ng nilalaan mo before, sa trabaho, sa negosyo, anything, any endeavor na pinagkakaabalahan mo about your pera and career, na-realize mo na parang ako lang pala yung nag-exert ng effort and then walang bumabalik sa akin pabalik, na parang deserve ko naman. So ngayon, nagising ka na na parang, okay, kailangan ko na maghanap ng ibang paraan sa aking kaperahan and now I need to think things differently and let go of the past. Especially in the near future, kapag nagawa mo ito ha, Cancer, kapag nagawa mo itong one, two, three, and four, kapag dinaanan mo yan, ito ang maaabutan mo in the near future. You have the Nine of Cups, a wish fulfillment. Something in your life. You took the risk. Talagang binago mo yung sistema mo. Nag-isip ka ng panibagong pamamaraan. Pinahinga mo yung utak at puso mo sa pagpuwersa ng mga bagay-bagay. Parang, okay, gagawin ko lang yung kaya ko, pero si God na bahala after. Pag ginawa mo daw yun, I'm hearing and I'm feeling natural na babalik sa'yo, da- darating sa'yo yung frequency of money, a frequency of abundance. Kasi hindi mo pinapwersa.
Tulad nga nung sinabi ni um, Mariah Carey o ni Miley Cyrus na nakaupo siya sa isang, uh, nasa park siya, and hinahabol niya lang hinahabol yung butterfly kasi gusto niya makuha yung butterfly. Hindi niya makuha. Pero nung umupo lang siya, dumapo sa balikat niya yung butterfly. Ibig sabihin, huwag mong puwersahin o habulin ng isang bagay kapag gustong-gusto mo siyang makuha. Parang sometimes do your best and just chill and relax and enjoy life. Saka darating ma-attract mo siya pabalik sa'yo because the frequency ay hindi mo pinapwersa. Okay, so daanan mo tong lahat para makuha mo tong Nine of Cups. Your fulfillment. I'm seeing you here, very, very fulfilled, very, very satisfied and happy because may makukuha kang karampatang pera o right job na may uh, sustainable and um, I'm hearing merong um, stable na pagkakakitaan na hindi ka na mahihirapan for the next month, next year kasi talagang pasok na pasok ka sa banga sa trabahong ito and uh, makakaipon ka na sa perang ito. I'm hearing na talagang kailangan mo itong daanan in order for you to get to this point of a Nine of Cups. Make sure na lahat ng pinagdaanan mo, gamitin mo yan bilang bala para kapag nandito ka na sa area of um, Nine of Cups, fulfillment, getting what you wish for, ay makip mo siya at maging consistent sa'yo yung blessing at hindi siya masayang at maubos at mawala. Okay? Be consistent. Ang nakikita ko dito with the Nine of Cups. The Nine of Cups being clarified by the Three of Swords. Yes, like I said, sa past mo. Lahat ng mga dinanas mo sa past, gamitin mo yun na parang baon at bala mo para pag nakuha mo na tong blessing mo, ay matalino ka na at wais ka na sa pag-spend ng money. Hindi na maulit, hindi na mauulit yung nangyari in the past. Mas magiging matalino ka sa paghawak ng pera at mas, mas magiging masigasig ka on how to acquire more. Siyempre, pag nagkapera ka na at naging, nakuha mo tong wish mo, kailangan dagdagan pa yan para um, for the longest time mapahaba at maparami mo, hindi ba? Dagdagan natin ang iyong uh, near future money oracle. Bigyan natin ng mga additional messages ang iyong near future. Ano ang mga paalala sa iyo ng spirit guides mo na kailangan, kailangan mo malaman para sa iyong near future? Napakaganda kasi may makukuha kang blessing, may wish granted for you. And this is like you healing your heart from a past experience. Parang pag nakuha mo tong wish na to, umpisa na o katapusan na ng pag-heal ng puso mong, sugatan mong puso o disappointed heart mo from all the rejections and pain. Ano? Your near future is telling you to fast chan- uh, fast changes. Things happen suddenly in a short period and a hurry. Take bold steps forward. Ooh, maging ano ka daw, ma, ma sumugal ka naman sa mga bagay na gusto mong gawin. And I'm hearing minsan hindi mo na kailangan pag-isipan. Parang katulad dito sabi dito, things happen suddenly in a short period, in a hurry. Take bold steps forward. So parang ikaw maging active player ka sa life mo. Hindi pwedeng tutunganga ka lang kapag may nagbago sa buhay. Kailangan kapag may dumating yung blessing, dumating yung wish fulfillment, actionan mo agad. Make a bold uh, step para makip mo siya, mapalago mo siya, mapayabong mo siya. Okay? Another message you have, Wellness. Ensure your body is nourished. Join a gym and regain strength. Live a healthier lifestyle. So pag nakuha mo na tong wish mo, I'm hearing mas magiging busy ka. Kasi kailangan mo siyang panghawakan, nandun din yung stress level kasi ah, kailangan ko to makip, kailangan ko to mapalago, kailangan kong um, masiguro na hindi na maulit yung dati, kailangan makip ko tong status na to. So ikaw, tulad sa Four of Swords dito, kailangan mo daw intindihin din ang katawan mo para may puhunan ka. Yung katawan mo ang puhunan mo para sa iyong magandang kinabukasan, Cancer. So take care of your health, okay? In the area for challenge, this time sa iyong pera at career, you have the Eight of Pentacles. You're working hard. I'm hearing, um, wag mapagod, wag ma-burn out. That's a challenge for you this time. Wag ma-distract because halimbawa sobrang pagod, sobrang um, kayod. And then yun, bigla-bigla, uh, maliligaw ka na naman. Pupunta ka halimbawa sa party-party, gimmick-gimmick with friends, o kaya yayain kang ganito. O dahil pag na-burn out ka, tatap out ka. Tatap out ka sa trabaho. Gagawa ka ng iba. So magkakaroon ka ng other focus. Kapag nagkaroon ka ng other focus, distracted ka na. So paano mo matatapos tong trabaho na ito kung madidistract ka sa ibang bagay just because na-burnout ka dito? So make sure this time, continue working and uh, keep your focus. Kung kailangan magpahinga, pagpahinga, pero kinabukasan, ganun ulit. Be consistent in your performance. Okay, Cancer? The Eight of Pentacles being clarified by the Ace of Pentacles, yes. Um, talagang ngayon may tinutumbok ka na bagong simula o bagong uh, goal sa buhay mo. Napakagandang goal nito. I don't know kung ano po yung tinutumbok mo this time. Pwedeng gusto mo makabili ng bahay, gusto mo makabili ng kotse, makapagpasend ng iyong anak sa school, o kaya mabayaran ng utang, ganyan. So I'm hearing talaga, kaya sobrang kayod mo because of this uh, pentacle na ito. May gusto kang mabili o may gusto kang mabayaran, ganyan. Kaya kayod ka ng kayod. So ang problema this time around, baka talaga ma-burnout ka. Mapagod ka sobra. Kaya dalawang beses pinaalalahanan ka ng spirit guides mo to take care of yourself para hindi ka talagang maupos sa sobrang pagod, sobrang pagkatrabaho. Take care of yourself, Cancer, okay? And I'm, I'm hearing, may bukas pa. May bukas pa. May mga bagay na kailangan mo ipagpabukas. Um, huwag mo ubusin ang oras mo sa sobrang trabaho. Maglaan ka ng maraming oras sa pahinga, meditation, family relationships, and also to yourself, okay? You owe that to yourself to take care of yourself para bukas kaya mo ulit lumaban. In the area of your fortune, ito ang maganda, you have the Two of Wands. Two of Wands all about you getting a better plan. Parang ngayon meron kang decision na mabubuo na parang, ah, okay, ito ang gagawin kong strategy. Ito ang latag ng problema, ito ang latag ng solusyon, ito ang goal ko, ito ang paraan ko para makuha yung goal na yon. So, ngayon may definitive plan in your mind, magiging malinaw ang lahat. I'm seeing someone traveling, parang ito yung confirmation sa'yo na yes, magka-travel ka na. Yes, darating na yung approval of a visa. Yes, yung papers mo, documents mo, approved na siya. And your agency will call you at diretso ka nang lilipad ka na. For some, merong pagbiyahe for bakasyon. So ngayon, ang ganda ng um, outcome for you because smooth sailing ito para sa'yo. Congratulations. The Two of Wands being clarified by The Ten of Cups, yes. Oh, happiness for you and your family. This is a plan na matutupad para sa buong pamilya, whether bakasyon grande to para sa inyo, o di kaya yung plano mo to get out of the country, to get out of a certain job, lilipat ka na, and magkakaroon ka na mas magandang trabaho na may mas good paying job for you and your family. I'm seeing you getting that uh, dream. I don't know, when nakakita ko ng pamilya nagbabakasyon o pamilyang sama-sama dahil maganda yung takbo ng sales mo, especially with this negotiation and agreement, o kaya celebration ninyo ng family mo because napa-oo mo na itong kliyente o nakuha mo itong job na matagal mong pinilahan, matagal ninyong pinaggugulan ng oras at pera para makuha lamang. Because I'm seeing someone talaga nag-abroad and then ang laki-laki ng gasto sa medical, sa paper, sa documents, sa visa. And uh, nakikita ko dito na para makikita mo na yung yes, makukuha mo na yung confirmation and your family celebrating behind you and congratulating you and supporting you. Wow, congratulations, Cancer. Dagdagan natin ang iyong kaperahan uh, reading messages. Uh, tumalon si ate mo. Ayan, you have guardian angel. Wow. Some higher power protects you from difficulties and misfortunes. Trust your guardian angel. Wow, meron kang anghel sa buhay mo this time. Kaya ang dami-dami mo magagandang cards dito. Because you are protected, you are guided. Isa pa, meron pa dito. You have foresight. Pay attention to things that are important to ensure wealth. Be farsighted and alert. So make sure this time around, <laughs> tama nga itong card mo, the Two of Wands, talagang may plano ka. Talagang naka, malinaw sa isip yung mga gusto mong gawin. You are now very, very much uh, aware of your surroundings, aware of your future, aware of your pl- plans. Kaya madali mo makikita yung mga bagay na kailangan mo tutukan at mga bagay na kailangan mo iwasan moving forward para maging foolproof ang iyong mga plano at para mapanatili mo yung swerte in your hands, okay? In the area of your divine advice, meron kang uh, Eight of Swords. I'm hearing na meron mga bagay sa buhay of this time na parang pinagdududahan mo ang sarili mo kung kaya mo ba, magagawa mo ba, makakapunta ka ba doon, enough ba yung skills mo, enough ba yung credentials mo, uh, matatayo ko ba tong negosyo na to? So ngayon sinasabi sa yung spirit guides mo na tanggalin mo, Cancer, ang iyong mga duda, ang iyong um, self-loathing o kaya um, victim blaming sa sarili mo. Uh, ngayon, lagi mo pagkatiwalaan ang sarili mo kung sino man dapat ang magtiwala sa iyo, yun ay dapat sarili mo muna. So this time around, uh, have that self-esteem, self-confidence that you can conquer anything. Walang time ka dapat, Cancer, na uh, maliitin ang sarili mo o pagdudahan ang kakayanan mo. Kaya mo ito at magagawa mo ito, okay? The, uh, clarify natin using your uh, life um, oracle, ang iyong advice. We have, oh, passion and pleasure. Savor your life. Yes, maging happy ka. Don't dwell on negativity. Um, hindi negative ang magiging ending ng lahat o hindi negative ang magiging proseso. Always think positive, okay? Wag mong haya, uh, wag mong spoil ang adventure mo. Dapat lagi masaya lang at saka excited, okay? Nothing will go wrong, okay? Another message, you have discovering truth. You stand in the light of truth. Nakikita ko dito na minsan kailangan mo daw um, Kapag nalaman mo yung isang bagay, I'm hearing na it will set you free. So make sure this time around, you just stick to what you know. And sometimes kung kailangan mo mag-alam na ibang bagay, minsan parang you, you should also protect yourself eh. Parang kung ano lang yung gagawin mo, yun na lang, huwag mo na isipin yung iba pang bagay. And sometimes kung ano yung alam mong katotohanan for you, for your family, that's enough. And other people's version of truth is not worthy of your time, not worthy of your future, not worthy of your kapirahan and career. Parang importante ikaw, loved ones mo, yung future mo, yung katotohanan based on what you know and based on what you believe. Okay, Cancer? Itong area na kailangan mo pag-focus on this time, patience. I accept that everything happens in divine order, especially here sa mga bagay na hinihintay mong mabuo, sa mga bagay na parang kailangan mo pagpasensyahan at uh, ipa- ipahinga minsan. Pasensya lang, tiwala lang, kaya yan, magaganap yan at magagawa mo yan. Especially in your outcome, you have the Wheel of Fortune. This is one of the <laughs> Oh, papasayaw talaga ako dito. This is something na kailangan mo talaga tutukan this time because this is something new, something beautiful. Ngayon, unti-unti nang babago ang buhay mo for, up for the better. This agreement or this job na makukuha mo, contract na to, I'm seeing talaga na ito'y babago sa buhay mo at ng family mo. Talaga napasayaw ko dito. Kung nakikita nyo lang yung bewang ko dito, sumasayaw ako because I'm very, very happy for you. This is a wonderful card for pera and career. I'm seeing talaga na kapag hindi ka bumitaw sa pangarap mo at goal mo, tapos hinayaan mo lang si God na gawin niya yung part niya sa life mo at sa uh, uh, destiny mo, I'm hearing, iikot talaga to in your favor. And nothing will stop this para pumunta sa'yo. Ang nakatadhana for you ay nakatadhana for you. So congratulations, uh, Cancer. Wheel of Fortune is being clarified by the Hermit card. <laughs> Yes, you searched within. This is like you questioning things dati, na parang uh, five months ago, a year ago, parang last year, nagtanong ka sa sarili mo, God, ano ba yung dapat kong gawin? Ang dami ko nang in-applyan, pero ngayon wala pa din. Tanong mo to last year, ha? And then this time, fast forward tayo ngayon, I'm hearing yung mga question mo in the past, yung mga soul searching mo, yung parang ano ba dapat kong puntahan, ano yung passion ko, ano ba yung purpose ko. It will come to you this time. It will change your life. Aangat na, magbabago na ang lahat. And you will have a very, very beautiful, beautiful, abundant time in your pera and career. So Cancer, that is your pera and career reading. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank, thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.